Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Remote-controlled miniature jeepney nilikha ng isang artist mula Marikina City. Kuwelang sagot ng isang local restaurant sa biro ng netizen tungkol sa branding nito, kinaaliwan online. Proyekto kontra dengue ng isang barangay sa Mandaluyong, umani ng samut-saring reaksyon. Rare sighting ng isang deep-sea anglerfish na ginawa ng inspirational backstory, patok sa netizen. Pamilya ng Aboriginal man na ginagamit sa mga prank call, nagsalita na. Trending showbiz balita, Zack Tabudlo pumirma ng kontrata sa American label na Mercury Records. At anak ni Rufa Mae Quinto nagdiwang ng eighth birthday sa pamamagitan ng isang Labubu-themed party. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, pinusuan ng mga netizen ang obra ng isang artist na ito mula Marikina City. Hindi lang kasi nito ginawa ng mini version ang hari ng kalsada na traditional jeepney, kundi lumikha ito ng remote-controlled version ng naturang classic ride. Silipin natin yan sa trending report ni Billy Borja.
Isang artist mula sa Marikina City ang hinangaan ng netizens matapos niyang ibahagi ang kanyang likhang remote-controlled na miniature jeepney. Si Jerome Garcia, isang artist na mahilig sa paggawa ng mga laruang sasakyan, ay kinumisyon ng isang kliyente mula sa Czech Republic upang gawin ang espesyal na toy jeepney. Ayon sa kanya, hindi lang basta disenyo ang kanyang ginagawa, kundi isang detalyadong replika ng totoong pampasaherong jeep. Mula sa makina, detalye sa loob ng tradisyonal na jeep, mula sa ilalim ng sasakyan. Kung ano ang mayroon sa tunay na jeep, present yan sa obra ni Jerome. Sinabi din ng tubong Marikina artist na nagsimula siyang gumawa ng mga miniature jeepney labing isang taon nang nakalilipas. Ang kanyang inspirasyon ay nagmula sa makukulay at kakaibang disenyo ng mga jeepney na madalas niyang makita sa lalawigan ng Rizal. Dahil sa kanyang dedikasyon at pagmamahal sa sining, Unti-unti niyang pinaghusayan ang kanyang kakayahan sa paggawa ng mas detalyado at mas makatotohanang modelo. Bukod sa pagiging isang artist, nais rin ni Garcia na ipagmalaki ang kulturang Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga likha. Para sa kanya, ang jeepney ay hindi lang simpleng sasakyan, kundi isang simbolo ng pagiging malikhain at matatag ng mga Pilipino. Patuloy siyang tumatanggap ng mga commission work mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa mga nais umorder o makita pa ang iba niyang likha, maaaring makapag-ugnayan kay Garcia sa kanyang Facebook page na Blumsky Works. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, kinaliwan online ang kwelang tugon ng isang local restaurant sa post ng isang netizen na tila nagrereklamong hindi umano sila tapat sa kanilang branding. Ang pangalan kasi ng naturang kainan tila taliwas sa larawang ibinahagi ng customer. Ano naman kaya ang depensa ng may-ari? Alamin natin yan sa report ni Rose Babiera.
Isang netizen ang dinala sa social media ang reklamo nito sa isang local restaurant na tila hindi umano tapat sa branding nila. Sa post ni Dinto, pabiro nitong pinuna ang Korean fried chicken restaurant na twenty-four Chicken na bogus umano ang pangalan nito dahil wala naman daw itong twenty-four na flavor at nagsasara ito ng alas otso. Nagbahagi pa ito ng larawan kung saan makikita na nakababa na ang gate at nakasara na ang store. At ang naturang post, sinagot naman mismo ng restaurant. Sa official page ng twenty-four Chicken, kwela itong nagpaliwanag na ang ilaw lang umano sa restaurant ang twenty-four hours. Nangingibabaw kasi sa picture ang neon sign na nagpapailaw para mabasa ang pangalan ng restaurant. Pabiro pa ngang humingi ng tawad kay Dean ang page dahil sa tila pagkadismaya nito. Aliw na aliw naman ang netizen sa sagutan ng dalawa. Hirit ng isa, hindi naman daw kasi twenty-four hours ang tinutukoy dito at ang edad ng manok na twenty-four years old. Dagdag pa nga ng isa, baka naman twenty-four years old din daw kasi ang may-ari. Habang sabi naman ng isa, eh dalawampu't apat na piraso o twenty-four pieces ng manok lamang daw kasi ang arawang benta dito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ating next trending story. Isang inisyatibo ang inilunsad ng isang barangay sa Mandaluyong City na solusyon daw kontra sa lumalalang sakit na dengue. Hinihikayat nito ang bawat residente na magdala ng kahit ilang lamok, maski, kiti-kiti, patay man o buhay at papalitan ito ng halagang piso kada piraso. Kaso nga lang, tila hindi nagustuhan ng mga residente at netizens ang naturang proyekto. Kung bakit, alamin sa report ni James Galange.
Calling all mosquito hunters, inilunsad ng Barangay Addition Hills sa Mandaluyong City ang May Piso sa Mosquito Project. Isang inisyatibo ng barangay bilang kampanya laban sa dengue, dulot na rin ng tumataas na bilang ng kaso sa kanilang lugar, kung saan hinihikayat nito ang mga residente na magdala ng kahit ilang lamok, maski kitikiti, patay man o buhay, at papalitan ito ng halagang piso na unay kada piraso, ngunit ngayon sa bawat limang piraso na. Kaya naman, hindi rin ito pinalagpas ng ilang residente at dumagsa sa barangay hall, dala-dala ang kanilang mga nahuling lamok. Kaso nga lang, tila hindi naman ito nagustuhan ng ilang residente at netizens dahil na rin sa banta nito sa kalusugan at magandang ituon na lamang raw sa iba pang paraan. Ayon sa isang netizen, baka imbis na maging mosquito hunter ay tila maging breeder na lamang daw umano ang mga residente para samantalahin ang pagkakataon ng nakapatong na reward system. Habang may ilan namang pabirong humirit na magtatayo na lamang daw sila ng kanilang mosquito farm para palaguin at gamitin para kumita ng pera. Samantala, sa isang Facebook post, binigyan diin ng barangay na wala umanong masamang intensyon ang naturang programa, bagkus isang alternatibo lamang upang makatulong sa iba pang programa ng national at lokal na pamahalaan. Habang nagsagawa rin ng cleaning operations at nag-ikot-ikot ang mga kinatawan ng barangay para maglinis partikular na ang mga imbakan ng tubig na pinamamahayan umano ng lamok at kitikiti. Ayon sa huling ulat, nasa dalawampu't isang residente nang nagbigay ng kanilang mga nahuling lamok at kitikiti na aabot naman sa halos pitong daang piraso. Magpapatuloy raw anyang naturang programa hanggang sa bumaba ang kaso ng dengue sa kanilang lugar. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating sunod na istorya, sinabi ko yan? Ito ang kwelang hirit ng mga netizens sa rare sighting ng isang anglerfish na kilalang naninirahan sa kailaliman ng dagat. Nag-viral kasi ang di umano inspirational backstory sa kung paano nito nasilayan ang ganda ng araw ilang sandali bago ito pumanaw. Ang mga netizen may kani-kanilang kwelang hirit sa kung ano raw ba talaga ang sinabi ng viral anglerfish. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Isang isda, daan-daang kwento. Naging usap-usapan kamakailan ang pambihira at posibleng kauna-unahang sighting ng isang abyssal humpback anglerfish malapit sa surface ng Tenerife sa Spain ilang oras bago ito pumanaw. Bilang sanay ito sa kalaliman ng dagat, maraming nagulat na nakarating ito malapit sa surface ng tubig. Hinala ng ilang scientist, posibleng may kinalaman sa El Nino phenomenon ang pag-angat nito sa baybayin.
Posible rin daw na nakakain ito ng isda na may swim bladder, kaya nabuhat ito paangat. O di naman kaya ay tinulak ng underwater volcanic activity. Ang munting kwento na ito, nanganak ng marami pang kwento. Ang pinaka nag-viral, mistulang poetic daw ang pagkamatay nito dahil buong buhay itong namuhay sa dilim, pero sa kakaibang laro ng tadhana ay nasaksihan nito ang liwanag ng araw bago pumanaw. Sinamahan pa ito ng tila caption na so beautiful na para bang ito ang nasambit ng anglerfish. Agad naman itong ginawang biro ng mga Pinoy at naglabas ng kani-kanilang entry sa iba pang posibleng sinabi ng viral na isda. May nag-emote, may tila naging explorer, may isa pang ginawang social media posting ang pag-angat ng isda. At mayroon pang inedit ang video ng isang babae para magmukhang anglerfish.
Wow, makakasama ko talaga si Jesus. Wow, ang ganda pala ang langit. Ganon. Gusto mong makita ang nasa paligid.
Dinala na ang mga labi ng isda sa Museum of Nature and Archaeology para mapag-aralan. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, marahil ay dumaan na rin sa social media feed ninyo ang mukha ng lalaking ito na madalas nagagamit sa mga prank call. At kamakailan lang, nagsalita na ang kanyang pamilya tungkol sa paggamit ng kanyang video ng walang pahintulot sa naturang social media prank. Ang pahayag ng pamilya, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Kinundena ng pamilya ni Eric Yunkaporta o ang lalaki na nasa video ng TikTok thread na FaceTime prank ang paggamit ng netizen sa mukha nito na walang pahintulot. Ang original na video kasi ni Eric na pinost noong nakarang tatlong taon ay tila ginamit ng maraming netizens upang gawing isang uri ng FaceTime or video call prank. Dito ay binivideo call ng user ang kanilang pamilya o kaibigan na sa halip ang mukha nilang makita ay ang mukha ni Eric ang iniharap sa kamera, kaya tila nagmumukhang siya ang tumatawag sa mga ito. Ang prank na ito ay nagtrending sa TikTok at iba pang social media platforms. Ikinagulat ito ng pamilya ni Eric na isang Aboriginal o miyembro ng indigenous community sa bayan ng Aurukun sa North Queensland, Australia. Ayon sa mga pinsan ni Eric na sina Eloise at Leona Yunkaporta, mali at hindi raw ito nakatutuwa at disgusting ang paggamit ng netizen sa video ni Eric nang walang pahintulot at tila ginawa pang katatawanan. Sa katunayan, magiging leader na si Eric ng kanilang komunidad na susunod sa yapak ng kanyang ama. Kilala rin siya bilang isang mapagkumbabang tao at tumutulong sa mga eskwelahan sa paggawa ng sibat, bangka at paglulunsad ng cultural programs. Kaya ganoon na lamang ang nais ng pamilya na ipatanggal ang prank na ito sa social media na nakakaapekto na sa kanya at sa kanyang pamilya. Samantala, kinundena rin ng ilang First Nation na content creators ang naturang prank na pagpapakita raw ng racism at ang patuloy nitong pag-iral sa lipunan.
Sa ngayon, may ilang content creators na humingi ng paumanhin sa pamilya ni Eric habang nilimitahan na rin ng TikTok ang reach ng mga nasabing videos. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, singer-songwriter na si Zack Tabudlo, masayang shinare online ang kanyang major career milestone. Ano nga kaya ito? At taas kamay ng fans ng Labubu. Tiyak mapapasana all ka sa birthday celebration ng anak ni Rufa Mae Quinto. Paano ba naman kasi ang tema ng party ang trending furry elf character na Labubu? Silipin yan sa showbiz report na ito. Bahagi na ng isang American label ang singer-songwriter na si Zack Tabudlo. Ang Pano hitmaker pumirma ng record deal sa Mercury Records na siya ring may hawak kina former One Direction member Zayn Malik, rapper-singer na si Post Malone at Come Through singer na si Jeremy Zucker. Itinuturing naman ni Zack na isang surreal experience na mahanay sa mga nabanggit na artist. Nagbalik tanaw din ito sa kanyang pagkabata noong nagsusulat ng mga kanta sa kanyang kwarto pagka-uwi galing school hanggang ngayong parte na siya ng isa sa mga bigating record label sa U S. Kung matatandaan, taong twenty fourteen ang unang makilala si Zack matapos sumabak sa singing competition na The Voice Kids. Bukod sa Pano, ilan pa sa kanyang mga pinasikat na kanta ay Hawak Buhay, Nangangamba, Bini-Bini at Give Me Your Forever. Samantala, sa iba pang balita, paniguradong heaven para sa mga nahuhumaling sa trending toy na Labubu ang inyong masisilayan. Noong nagdiwang kasi ng eighth birthday ang anak ni Rufa Mae Quinto na si Athena, ito ang napiling tema. Kahit saan ka lumingon, present ang cute furry elf figure in different sizes. Mula upuan, party hat, tote bags at syempre di mawala ang cake, bida, si Labubu. Makikita naman na dumalo rin sa naturang party ang mga aktres na sina Iza Calzado, Diana Zubiri, Yasmien Kurdi, Chie Filomeno at Elisse Joson. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. Kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.